Dito po ako sa Bazaar na may Paliparan 3. Magandang gabi. Shout out sa lahat ng aking viewers at followers. Dito po ako. Dito po yan, malapit sa amin, sa may harap ng barangay.
Wala pa, wala pa. Ay, no.
Yan po, yung bazaar dito. Magandang gabi. Yan, nandito tayo sa Bazaar ng Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. Kita mo dito sa amin. Makikita mo yung mga bazaar dito. Maraming tao dito sa amin. Diba, mga kalumon? Shout out sa lahat. Shout out sa ating mga viewers, followers. Kahit saan ka dito po umikot, oh. May mga pagkain. May mga pagkain dito, mga kalumon. Kaya maraming tao pag gabi dito. Thanks for watching. Diba? Ganito po kami dito.
Oy, ano yan? Ba-vlog ka na?
Opo. Ayan, si Taba. Hello, yung kapitbahay namin. May channel na ako sa YouTube. Ha? Sa YouTube. Oh. Ganito nang ginagawa ko. <laughs> Wala na si kuya mo. Ayan. Shout out po sa lahat ng ating mga viewers. Hindi pa pala pinailaw. Ayan, ito. Thanks for watching. Yan, mga kalumon. Ikot tayo doon. Ikot tayo. Ikot po tayo. Ikot. Ikot tayo, mga kalumon. Ikot. Ikot tayo dito sa may ano, para makita po ninyo yung bazaar ng Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. Yan. Dito po tayo. Dito tayo sa may highway, oh. Ayan, ang inyong kalumon. Nasa highway tayo. Dito sa labas. Ayan.
Bye-bye! Hindi pa pala nakauwi yung mga kabataan. Ayan, dito tayo, dito tayo. Maglalakad tayo. Ayan, ganun po yan, oh. Ayan, dito po tayo. Hello, ate. Makita niyo ako sa, paki-ano ako sa YouTube, ah. <laughs> Follow niyo ako. Kalumon, ano, Kalumon Vlogger. Hello. Ayan, dito tayo, mga kalumon. Ayan. Uwi na tayo, pauwi na. Pauwi na ang inyong kalumon, di ba? Nakaikot na tayo dito. Ayan, dito sa may bazaar. Sa may bazaar, mga kalumon, di ba? Ayan. Ayan. Magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Hello, Kuya.
Hi, hello po. Magandang gabi.
<laughs> Nasa YouTube ka, Kuya, mamaya ipa-upload natin. Yan ang barangay namin. Dito sa may Palipara, no? Yan ang barangay. Dito po yan. Sa harap ng barangay. Thanks for watching, mga kalumon.
Hello, vlog! Hello, vlog! Mama, ito na ako! Mabuti, hindi nagkakati.
Mga estudyante, oh. Mga estudyante.
Doon po, pwede kayo doon, oh. Doon po kayo. Thank you.
Hello, vlog!
Ayan. Yung mga estudyante natin, nagsiuwian na. Ayan, dito, oh. Ayan, pagkagabi dito, maraming tao sa bazaar kasi yan po ang project ng mga SK. Yung ano, dito, libre po yan, libre. Wala yatang bayad ito eh. Kaya maraming ano, marami silang display pag tuwing gabi. Oh, bibi! Thanks for watching, mga kalumon. Bye-bye!